Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Video na to guys ay papakita ko sa inyo ang naging gala namin kasama sila Mommy. Finally nga nakasama na naman sila sa amin at bumisita na rin kami sa aming tindahan dito sa India. So ngayon nga guys, ako ay naka-jeans at ito nga ang aking itsura. So inaasar-asar ko nga si Adi na ibili niya na ako ng Louis Vuitton bag. Pero niloloko-loko ko lang naman siya guys. So once na na-afford niya yun, meaning marami siyang client, kaya pinagdadasal ko talaga na mabili niya na ako kasi meaning nun ay ano, gumaganda ang negosyo. Pero kung hindi pa naman ay okay lang naman. Actually, sineset kasing goal ni Adi yun na there will be a time na mabibili niya ako ng L V. Parang ano niya guys, motivation, mabibili ko ng L V yung asawa ko, mga ganun ba guys. Kasi every time na nagta-travel kami or halimbawa may mga business meeting siya or halimbawa minimit namin yung mga client niya, ay nakikita niya minsan pagkasama yung asawa or may kasamang jowa, nakikita niya talaga na, ay, bongga ng mga asawa nila. Mga ganun ba guys. Kaya ako natutuwa dito sa asawa ko. Kaya pag sinasabi na, la, huwag ka magsalita ng tapos, baka magloko din yan, mga ganyan. Guys, hindi. Dahil yung asawa ko, yung mga goal niya sa buhay, naka-align palagi sa akin. Hindi naman sa super proud ako, pero nakikita ko talaga na ganun siya magsalita guys. Syempre, nagka-jowa naman na ako dati pa ng mga Pinoy. Ano ba yan? Hipokrita ba tayo? Ramdam mo naman kasi yung part kung kailan ka kalmado sa partner mo. Tapos ito nga guys, ay finally dumating na yung visa ni Adi pa Singapore. So pupunta nga kaming Singapore guys. Kaya nga lang guys, nagka-conflict ako sa schedule ko papunta ng school kasi nga, di ba, nawala yung passport ko. So kaya kailangan namin i-adjust yung date kasi akala ko nga, ma daw dito malilate yung passport ko. So meaning guys, kailangan kong i-adjust yung date ng ano, ng ticket namin. So nakapag-rebook na kami guys. Kaya lang hindi ko na siya ma-rebook ulit kasi sobrang mahal na. Parang bumili na kami ng bagong ticket. So ano, yun nga, basta may conflict. So magpapaalam pa nga ako dyan. So ito nga guys, ay binigay niya sa agent yung kanyang passport para sila na mag-asikaso ng Singapore visa niya. Sobrang bilis nga lang guys and sobrang convenient. Nagbayad lang siya ng one thousand rupees para sa visa niya guys. Tapos ayun na yung shipment, yung pag-pick up ng passport niya. Ayan na agad guys. So sabi ko nga sayang, dapat pala dito na tayo nag-apply ng Japan visa natin. Kasi pinaplano talaga namin pumunta ng Japan etong darating na December. Pero ewan ko lang guys, kasi seven months na ako that time. Baka hindi na ako payagan mag-travel. Pero magkakaroon kami ng mga international travel bago dumating yung seven months ko. Yan ang sabi ko kay Adi. Kasi nga gusto namin mag-travel-travel kasi guys, may plano kaming mag-apply ng U S visa. Kasi malay nyo in the future, pag dumami yung pera namin, nagtrabaho kami ng mabuti, ay ma-afford namin magpunta ng U S. So magandang may U S visa kami. At may mga kamag-anak din kasi kami doon.
So ito na nga guys, dire-diretso na naman yung bibig ko. Ay nakarating kami sa mall. So una, kumain muna kami ng pika-pika, mga fries, ganyan, burger, konti lang. Kasi sila mami busog daw. So ayaw nga nilang kumain, pero sabi ni Adi, eh gutom yung buntis natin kasama. <laughs> So napilitan sila kumain. Tapos ang plano talaga namin is maglaro lang dito. Pati si mami guys gusto niya na maglaro and mamili ng mga gamit sa may home center. So ayun nga ang ginawa namin, naglaro kami, nagbowling kami. Tapos guys, ako gusto ko talagang kunin na. Kasi guys, di ba naka, nakwento ko sa inyo guys na meron kami installment na ginto. So gusto ko nang puntahan yun. Kaya lang hindi namin mapuntahan dahil nga guys, ay magkaiba kasi itong mall na to dun sa mall ng mga ginto. Magkaibang way sila. So mala, masyadong malayo. Tapos ngayon nga guys, ay parang sinuswerte talaga ako lately sa mga laro-laro. Dati alam nyo ba, never ako nanalo sa mga ganyan-ganyan. Tapos ngayon guys, nanalo ako ng two hundred fifty ticket ng four times. So that will be one thousand. So grabe talaga. So tinuloy-tuloy ko guys. Sabi nga nila, mami, ano ka ba? <laughs> Ano bang gagawin mo dyan sa mga sticker na yan or mga ticket na yan? Hindi kasi alam nila mami kung paano nagwo-work to. Sabi ko, basta mami, hayaan mo lang akong maglaro. Tapos binabantayan nila mami si Adu na naglalaro dito sa may ball-ball dito. Tapos nga guys, ay naglaro kami din dito sa bump car ba to. So si mami guys, ay hindi niya ako pinapayagan maglaro dito dahil nga sabi niya, ay ano, tawag dito, baka mabangga-bangga. So pag two months daw yung pregnancy, kailangan mag-ingat-ingat. So sabi ko, kaya ko naman mi. Kasi pag di ko kaya, nakita mo yung nakaraan, naki, yung nakita niyo yung nakaraang pregnancy ko kay Adu guys. Buong parang five months ata ako nakahiga lang. Ganun katindi guys. Parang bed rest na bed rest ako. Bash na bash ako nun sa social media. Kasi kala ng iba, nag-iinarte ako guys. Pero hindi nila alam na sobrang sama ng pakiramdam ko. Di ako makatayo, hindi ako makakain. Kahit tubig sinusuka ko, ganun guys. Kaya ang payat-payat ko talaga nun. Pero this time sa pregnancy ko guys, ay parang wala lang nga akong nararamdaman. Kaya nga ako ay kitang-kita niyo yung happiness ko sa buhay. Dahil kahit buntis ako guys, nagagawa ko yung gusto ko. Dahil nung time ni Adu, hindi ko talaga magawa lahat ng gusto ko. Tapos iyak lang ako ng iyak. So this time guys, ay active-active ko. Tsaka sinabi ni Adi, huwag kang mag-alala dyan kay Elena. Kasi nga guys, ay magaling nga daw ako mag-drive, sabi ni Adi. <laughs> Makikita niyo naman guys na magaling talaga ako mag-drive. Binabangga lang nila ako. So sabi niya kay mami, huwag mong pansinin yan si Elena ko. Nako, ma, ikaw pa babanggain yan, <laughs> sabi niya. Kaya nga, sabi din ni Adi, marunong yan umiwas-iwas. Kaya ano, huwag kang mag-alala. And pag di niya kaya, hindi niya yung gagawin. Alam mo naman yan, sabi ni Adi sa kanya. So sabi, tinanong ako ni mami, kaya mo ba? Hindi ka ba masasaktan? Ganun sabi ko, sure na sure. <laughs> So, so pinayagan niya ako maglaro. Pero ang ginagawa ko guys, ay umiiwas-iwas nga akong mabangga nila. Eh, pero may bata dito. Yung bata na to guys, ang gigigil ako sa magulang na ito. Dahil nung nabangga ako ay pumapalakpak yung tatay. Parang naka-goal yung anak niya na nabangga ako. <laughs> Diba guys, narinig niyo yun? Ang bongga ng tatay, diba? May, yeah, palakpak pa siya. Ganun siya. Rinig na rinig ko siya guys. Talagang kita-kita ko yung pagmumukha niya. <laughs> At pagkatapos nga namin guys ditong ano, maglaro, ay kumain na kami ng lunch. So, nagkamali na naman ako ng flavor ng order, order ng ano, chicken wings. Gustong gusto ko pa naman chicken wings na maasim guys. Yun yung gusto ko talaga. So mahina yung kain ko guys. Konti lang nakain ko. Tapos ayun nga, sila mami din kumain na yan. Kasi si mami nagkikrave talaga yan sa chicken lollipop. Alam niyo naman favorite ni mami. Tapos ito nga guys, yung coffee machine na to, sabi ko kay Adi, ayan na muna yung ireregalo ko para sa birthday niya. So hindi naman yan mura guys, pero sabi niya, ito, ito re-regalo mo. Kasi guys, ang ine-expect niya talaga ay bibigyan ko siya ng big bike. Sabi ko, love, ano, relax ka lang, iipon muna ako guys. <laughs> Kasi nag-, may binayaran akong ano, lupa, di ba guys? So, ay, di ko pa pala nasabi sa inyo. So, ayun nga guys. So, ito nga si Mami ay naupo dito. Nagustuhan niya tong recliner. So, sabi ng kuya ni Adi ay dahil nagustuhan ng nanay niya ay ibibili ko yan ang nanay ko niyan. Sabi niya talaga guys. Kaya guys, bibili niyan sa November. Kasi ngayon nga maulan pa, mahirapan lang i-deliver. At tapos nga guys, ay umuwi na rin kami. Tapos ito nga guys, proud na proud yung asawa ko dahil nga dito guys, ang parking ay nakakonect na sa parang R F I D nila. Yung halimbawa, di ba sa N L E X may R F I D tayo. So sa kanila ganito guys, may ganito sa India. Tapos pati yung mga parking guys, parking, parking ng mall ay connected na doon. So automatic, pag, pag in-scan yung tag dito, yung plate number, automatic darating na sa cellphone, mababawas na dun sa parang R F I D nila. So proud na proud na naman yung asawa ko dyan. At pagtapos namin mag-mall guys, ay pinuntahan na nga namin ulit ang papa ni Adi dito sa may tindahan niya. So andito siya dahil di na naman sumama. Alam niyo naman ayaw niyan sumasama kasi feeling niya gastos lang. Tapos naririnig ko nga si mami na panay ang bulong sa kuya ni Adi na tignan mo to si Elena. <laughs> Parang pag tinignan mo siya, walang makakaalam na buntis siya. Kasi nga guys, nag-jeans pa ako. Dito sa India guys, hindi, hindi ka, hindi normal na nag-jeans yung babae guys. Talaga, yung, I mean sa dito sa mga probinsya, hindi, hindi normal. Kailangan naka-duster ka na ganun. Eh, kasya pa naman yung jeans ko guys. So, nakakapag-jeans pa ako. So, ayun nga guys, sinasabi na naman ni mami, parang feeling ko hindi ako buntis. So, basta guys, so, yun, update ko kayo sa mga iba pang chismis sa susunod.